Uh, although nasagot na po natin ito, paulit-ulit na lang po yung kanilang issue. Unang-una po, sinabi po nga natin na nauna na po kasi nag-imbestiga ang uh, I C C, ang mga prosecutors ng I C C. Hindi pa po nakaupo ang Pangulo, si Pangulong Marcos. Nakapag-decide na po ang prosecutor ng I C C na ituloy ang pag-iimbestiga dahil hindi tumupad ang uh, dating uh, pamahalaan sa kanilang pangako na sila ay uh, magkakaroon na ng tamang pag-iimbestiga at ipoprosecute ang dapat na i-prosecute. At tandaan po natin, may mga pagkakataon din po si Pangulong Duterte noon, dating Pangulong Duterte, na mismo ang mga findings ng N B I ay pinakikialaman. So talagang masasabi natin hindi gumana ang justice system sa kanila. Sa ibang tao, sa ordinaryong tao, yes, gumagana. Pero sa kanila ay mukhang hindi. Bigyan natin ng sample ito. Natatandaan nyo ba nung nagkaroon ng findings ng N B I kay uh, Colonel uh, Marcos, uh, Marvin Marcos, Police Superintendent Mar- Marvin Marcos? Ang findings ng N B I dito ay multiple murder in relation to the killing of Albuera Mayor Rolando Espinosa Senior Ano ang sinabi ni dating Pangulong Duterte? And I quote, "I will not allow these guys to go to prison. Maski na sabihin ng N B I, murder." Okay, tinuloy niya po ang kanyang salita. Eh, total, under ko rin yan, referring to N B I. And after that pronouncement from multiple murder, it was downgraded to homicide. And after that, despite na meron mga batas, ah, sorry, may kaso na murder, hindi ba't inalaw pa rin niya si Superintendent Marvin Marcos na makapagtrabaho? Isang sample lang po to kasi kung marami pa po akong ibibigay sa inyo mga sample kung ano naganap noon, mauubos po ang araw natin ngayon.